So yun mga ka-birdie, maligayang pagbabalik dito sa Bamboo Pigeon Loft T V. So yan, medyo late na ako nagising, kagigising ko lang. So ayan, kache-check ko lang sa ano mga ka-birdie, kung nakikita nyo, yan, pa-plus ko sa screen mga ka-birdie. Is binababa ng kasalukuyan yung mga ibon natin. So dapat yung toss natin ngayon mga ka-birdie, yung hagisan is, ano mga ano nito? Ah, Tayug Pangasinan. Yan mga ka-birdie. Kaso medyo masama yung panahon. Hindi magbabago yung ano mga ka-birdie. Lapag natin muna dito. Hindi daw baka, baka daw hindi magbago yung panahon sa release point. Kaya ang gagawin nila is ibababa na lang yung mga ibon natin para safe na din yung mga ibon natin. Yan o, kung nakikita nyo kanina, yan, papakita sa inyo, lubog na. Dito sa amin yun o. Walang tigil yung ulan kanina pa. So hintayin lang medyo lumiwanag dun sa release point kung saan nila ibababa yung mga ibon natin. Dun nila papakawalan. Yan, lamig. Baba natin muna yung ano, yung double trapdoor natin. Ayan. So nagpuling pa naman yung kasama natin para i-try niya yung kanyang ano, clocking. Kaso mga ka-birdie is malas. Wala talaga. Mukhang hindi makakapa, magkakapag ano ngayon, makakapag-pulling. So ayan mga ka-birdie, update ko kayo kung anong oras papakawalan yung mga ibon natin.
Pababa na po kami mga sir. Hindi po talaga tayo obra dito sa pro point natin, Tayug Pangasinan. At kahit po magaling yung mga ibon natin dito mga sir, ayan, awawasak po rito. Para sa kaligtasan po ng mga ibon natin. Ayan. Maraming salamat po sa malawak na pangunawa. Pasensya na po mga sir. Tingin po tayo ng ibang draw point natin. Update po mga sir, mga sir. Maraming salamat po. Ayan po, nandito na po tayo sa draw point natin sa Tarlac. Tarlac City po, ayan po. Ah, lumiliwanag po dito. Posible pong magbibitaw tayo mga sir. Ah, matutuloy po ang kasiyahan. Maraming maraming salamat po. Ayan po ang bundok ng Arayat mga sir. Ayan. Ayan, bundok.
Two, one, release oh! Wab Abdul, Wab Abdul!
So, ayun mga koys, nirelease na nga yung mga ibon natin ng eight thirty A M So, abang-abang na tayo niyan mga koys. Medyo maulan nga dito sa atin. So, sino kaya ang unang darating sa maulan na umaga mga koys? So, ang abangan natin na one four speed ay mag-start ng nine eight. Pabalikan ko kayo mamaya.
A few inches later.
So, ito mga koys, ang oras dito sa atin ay nine eight A M na. So, one four nine speed, wala pa rin dumarating dito sa atin. So, ganun pa rin yung ulan. Medyo malakas pa rin. So, ayan, abang-abang pa rin tayo mga koys kung anong oras nga ba sila darating. Sana makauwi lahat dahil nga ganito yung panahon natin. Dito magkakasubukan yung mga ibon natin kung sino nga ba yung kayang umuwi ng ganitong panahon. So, ito mga koys, time check. ten na nga dito sa atin. So, titignan natin kung may dumating na. Dahil malakas ang ulan, eh nasa loob lang tayo ng bahay. So, ayan mga koys. Dahil mag-aalas diyes na, ang eksaktong time dito sa atin ay nine forty-five. So, nandito na pala si Maru. Nakapasok na. So, tignan pa natin sa labas. Baka meron pang hindi pumasok. So, nauna na nga si Maru mga koys. Good job si Maru niyan. Tignan natin sa bubong kung meron. Medyo madulas nga dito mga koys, kaya kailangan dahan-dahan lang tayo. So ayan, si Maru pa lang ang nauna. So tignan natin yung kalagayan ni Maru. Ay, yeah. So ito mga koys, yung kalagayan ni Maru. So yakang-yaka niya umuwi kahit na malakas yung ulan dito sa atin. So dumating siya ng nine forty-five. So ito yung mga kasama niya dito. So wala nang iba kundi si Maru pa lang. So abangan natin kung sino pa yung mga darating. So ayan mga koys, may nakikita na ako sa taas. Sino kaya to? Si Bruce to mga koys. So ayan, naligo na siya dun sa taas. So kahalos kadadating lang niya mga koys. Yan, nabasa yung camera natin. So ayan mga koys, time check sa atin. nine fifty-nine. So ayan, bumaba na siya. Papasukin na natin to mga koys, baka lalo lang mabasa. So ayan mga koys, dumating na nga siya. So parang may nakita pa ako isa sa bubong. Tignan nga natin mga koys.
So, wala. Wala pa rin si Thunder mga koys. So, si Brusco na yung nandito. Yan. Tignan natin yung kalagayan ni Brusco. Mga koys, mukhang nakainom na to ng tubig ulan. Ayan, basang-basa siya. Ito naman si Maro ngayon. So, balikan ko kayo. So, ito mga koys, eleven na. Wala pa din si, ano, si Thunder. So, pakainin na muna natin ng malambot to. Para mamaya, eh, kumain na sila talaga ng breeder mix. So, ayan mga koys, nandito na rin pala si Thunder. So, hindi natin siya naaktuhan dahil nga si Baby Kelsey ay nagbebera. Hindi tayo makalabas ng kwarto. So, ito yung kalagayan ni Thunder mga koys. Uy, doon muna kayo! Ito si Thunder mga koys. Ayan, medyo magulo sila. Nagugutom na ata. Yan si Thunder mga koys. So, one P M na dito sa amin. Parang kanina pa siguro to dahil nga nakapagpahinga na siya. So, ayan, hindi siya basa mga koys. Ibig sabihin, mga nasa twelve, twelve plus, eh, nandito na siya sa loob. So, ayan mga koys, kumpleto na yung ibon natin. So, pakainin muna natin ng malambot to si Thunder. And then, parondahin na natin sila. So, ayan mga koys, pinaronda na natin siya. Ay, sila pala, sinama ko na rin pala si White F. So, ayan, sali mo to sa vlog, di. Tapos, lagyan mo tugtog na. Tining, tining. Tining, tining. Oh. Diba? Eh, ano mo to, mabilis. O kaya cut mo na lang. O, diba? Taas na lipad.
So yun mga ka-birdie, late update na tayo. So sigurado, napanood nyo na yung video natin dahil hindi tayo ang nag-abang. So congrats sa mga ibon natin kahit nice mass ay nakauwi sila. So although pinaba, binaba yung mga ibon natin, so salamat din sa club natin para sa napakagandang pagmamanage nila sa mga ibon natin kahit na alam natin na pangit yung panahon. Talagang ibinababa nila yung mga ibon natin. So P O F, salamat. So ito na yung mga ibon natin. So although maraming nawalan sa mga tropa din natin. And then mahirap din kasi yung karera pagka yung ganun na yung panahon, pangit. Ayan mga ka-birdie, ito na yung mga ibon natin pala. Mula dito na pinaka-late umuwi si Thunder. Yan, hindi ito basta nung umuwi. Na dati, kinabukasan bago uwi, pagka ganyan ismasan. Ngayon, gumaganda na. Although hindi siya talaga, talaga para dito sa season na to. Dahil nga alam naman natin na buwas yung pakpak niya. Pero ginagawa niya pa rin yung best niya para matapos niya yung training. So last lap, ay last lap, last training na lang kayo. Malapit na. Malapit na. So sana matapos ng mga ibon natin yung karera na yon mga ka-birdie at hindi sila mawala. Para Next season mga ka-birdie, sila yung magiging bida natin. Pero ngayon mga ka-birdie, balikan natin sa nakapatibayan natin at naka six laps natin na kumatop nga na nakaraan, si Maro. So maganda yung ipinapakita ng ibon natin na to mga ka-birdie. So congrats sa kanya. Napakatibay na ibon. Anak ni Cookie, Maro, silang dalawa yan. Ito pa yung isa, si Thunder. So anak ni Cookie yan. Although anak to ni A P R. So napakabagal nito, alam nyo na. Pagka ganyan na mabagal. So bukas, ayun na din yung for the first time na sasakay ito mga ka-birdie. Alam nyo na. Yeah, si White F. So yun, hanggang dito na lang. Basta update ko na lang kayo. Napapahaba na yung kwento. Congrats sa mga ibon natin. Congrats sa mga pangapauwi. So, like, share, subscribe. Ingat.